Guys, bisitahin natin yung bukid ni Tito Oppa. Tara, samahan niyo ko. Mga sili. Tatlo-tatlo. Ngayon lang ako nakakita ng ganyan. Mukhang namumulaklak na rin. Yan o. Hindi lang natin alam kung anong variety yan. Pechay. Pwede nang mag-ani. Kaimito. Mabuhay pala yung tanim kong kaimito dati pa. Ayos ah. Pero hindi lumalaki. Yan. Mga bagong tanim yan na puno. Siguro mga 5 taon na rin. Nag-uumpisa pa lang mamunga. Yung iba natumba ng bagyo. Kasoy. Matagal ng tanim yan. Hindi lang nakalaki. Yung iba namamatay na. Ganda oh. Variegated na sili. <laughs> Namumuti oh. <laughs> Ay, may bunga na. Ayun. Laki. Kaya lang may uod oh. Natanggal niya kaya yung uod yan. Yan. Pechay. Pwede nang kunin yung mga yan oh. Kakatakot. Baka may ahas. <laughs> Maraming ahas dito. Oops. Ano yan? Tawag namin dito sa Ilocano, palang. Pwede nang anihin. Sa Tagalog, sigarilyas. Kaimito yata ito. Ano to? Punla. Ah, mustasa. Ko alam kung mapakinabangan ba niya yung punla niya. Pupunta sana ako dun eh. May mababang nyug. Baka ako mayroong buko. Kaya lang nakakatakot naman. Dami, may sigarilyas pa dito. Ba't yung tanim kong sigarilyas sa Manila inuuod? Gubat na gubat. Hindi ko alam kung hanggang saan yan. Hanggang dyan. Sa madamo. Gaganda ng sili. Konti nga lang.
Ay. Ano kaya to? Sitaw. Sitaw yan. Oh, baka merong may gusto nun. Dito sa amin, damo lang yan. Pagdating sa Manila, ewan ko. Kinagkakalokohan na ng mga ano yan, plantito at plantitas. Dragon fruit. Ang tagal ng dragon fruit na hindi nalinisan. Kailangan yan, linisan lang. Ito pa, sili. Pagkain ng mga ibon yan. Sili na yan. Oh, Rico. Ang dami ampalaya sa lupa. Sili. Damo. Kamoteng kahoy nandoon. Sili. Bulaklak ng damo. Ayan o. Bulaklak ng makahiya. Papakita ko sa inyo kung bakit kailangan natin magkaroon ng maraming bulaklak dito. Itong puno na to, Toog ang pangalan niya. Philippine Rosewood. So lumalaki yan na malaking puno. Pechay pa. Ayan o. Nasa punlaan, hindi na nalipat. Mga bahay ng bees. Ayan. Ayan. Ito, nag-uumpisa pa lang to. Hindi natin alam kung makaka-survive. Ito, buhay ito. Madaming bees yan. Ang butas niya doon, saka yun yung isa. Ayan. Gumagawa sila ng landing pad. Paglabas niyan mamaya, napakakapal yan. Yun. Kaya kailangan maraming bulaklak para maraming pagkain yung mga bees. Ayan, kahit mga damo lang. Yan oh. Hindi natin alam kung alin ang gusto nila dyan. Kaya hayaan lang natin yung mga yan. Pag maraming damo, maraming bulaklak, marami silang pagkain. Ang bulaklak sana ng nyug ng mga yan. Pag namulaklak na yan, gusto rin nila yan. Marami pa dito, mga bulaklak. Saan? Hanggang sa may kalsada, puro bulaklak at puro damo yan. Marami ring tanim dyan. Yan nga pala yung kubo ni Tito Oppa. Sa may Fishpond. Yan. Ayan. Pinatatabasan ko lang yung gilid ng Fishpond para mamaya mag-aani kami ng isda. Okay. So yun lang guys. Salamat.